Day one sa ato ang project karon mga boss nga balay. So una na tong buhaton mga boss kay magputol tag poste, no. So kani nga project mga boss kay naka concrete na ni siya. Bali patong na lang ta sa ato ang poste ani mga boss. Ato ang poste dire mga boss kay tubular nga two point zero, three by three ang sukod mga boss. Ako na ni siyang giabangan og steel base plate mga boss para diretso patong na lang ta sa ato ang poste, no. Nya didto na to i-welding ang ato ang poste. Ito ang giunang gibuhat, gitaking nato daan sa base plate, human gibutangan nato og brace ang ato ang poste. Nya gilebelan mga boss. So kung kaplano ka magbuhat og balay para gini sa imong nga video, uh, padayon lang sa pagtan-aw basig naa kay makuha nga gamay nga idea pagbuhat og balay nga ang materyales kay tubular mga boss. So kani nga design simple ra kayo ni ug dali pod buhaton. Ang gitas-on diay sa poste nato diri sa tubangan mga boss kay three meters gikan sa base plate. Ako ra siyang gitunga ang six meters diri sa tubangan. So napatindog na natong isa ka poste mga boss, no. Basic ayo. Diri na pud ta sa isa ka poste. Nagputol ta daan og brace niya nga one by one ra gud. Ritaso ni mga boss. Wa siyang giputol. Human gi lebelan nato daan kung asa ta magtaking, asa ta pabor magtaking. So kani siya bisag buy-an nimo ni nga tubular mga boss, motindog ro ni kay lebelado man ang kuan base plate nato. So makataking gyud tag sakto. Bisag walay mogunit mga boss kay motindog ra man siya iyaha. So ang materyales din nato diri mga boss no kay three by three para sa poste, two point zero ang kabaga ug ang ato ang i-rafter ani og i-bottom chord nato kay two by three nga one point five millimeters mga boss. Ug sa purlins nato mga boss, ang ato ang gamiton kay si purlins nga one point five millimeters gyapon. Tindog nang duha ka poste mga boss. Basic ayo. Diri na pud ta sa ikatulo nga poste. So ang ato ang giputol diri mga boss, ang poste diri sa likod kay two point two meters gikan sa plate mga boss.
So diri mga boss, magsugod na ta og taod sa bottom chord niya. So ato siyang gihikta no og sa tie box lang para dili matagak ba. Bago na to gitaod ning iyang bottom chord nga two by three, atong gipapitlan daan og angle bar mga boss para di na ta magunit-gunit. Hikot lang ta ritso. Kani atong hikot bali kuan lang ni siya, ah, para in kaso matagak ba di ta mabundakan aning tubular kay taas ra ba. So ana ra ka basic mga boss. Kapitlan lang og angle bar. So levelan sa daan eh bago ninyo bago ka mobutang og bottom chord, uh, level sa gidaan ang mga poste. Diri mga boss, uh, gi-welding lang nato sa dowel no, sa poste ang ato ang bottom chord kay concrete man iyang poste diri. Unya ulan dayon kay na may low pressure. So balik tag trabaho mga boss kay nawala ang ulan. So mao ra gyapon nato ang tirada. Hikta na tog tie box para in kaso ba nga matagak. Wala ba tay kauban nga mogunit. So kana diri salpak na siya diri mga boss. Ako siyang gikatingan ang poste dito sa likod niya diri sa tubangan gi abangan nato og angle bar para di ta maglisod ba. So kaya ra kayo isa ka tawo mga boss. Unya taking dayon katulo at bangan dayon spikas tulo pod, ah, lig-on na kay na mga boss. Para mapurma lang ba kay sige ulan diri mga boss ay. Oh, naawa na usab na pod ang color sa akong kamera kay kandugonon. Basta mo dagom mo mungit-ngit pod ang tawang kamera mga boss. <laughs> Salpak-salpak ra to ang tirada diri mga boss. Ato ang gikatingan ang ato ang poste para lig-on ba mag-abot jud sila. Diri sa tubangan lang suntok-suntok ani. Pero dito sa likod salpak yun na. Sulod ba para makagunit jud siya maayo. So balik na po siya hayag kay nawala na pud ang dagom. Diri mga boss, ah, nagposte na pud ta diri sa tunga no. Ato ang gipaulahi og poste diri sa tunga para dali ra ba. Eh, lisod man kay itong butangan natong poste daan sa tunga bago ta mo bottom chord, ah, dugay atong trabaho ana. Nya taking lang, taking isa sa ubos, taking sa babaw duwa, upat sa ilalom, kanto-kanto mga boss. Basic kayo. <laughs> So diri na ta sa tubangan nga poste mga boss. Taking sa babaw isa, nya kuwag level. Silip gamay, ara man na. Diri mga boss, giuna na kog poste ang terrace no, para matemporary na tog actual ang iyang slope mga boss, kay dili ko ganahan nga sobra ra kataas or sobra ra pud ka mubo ang iyang slope sa tunga top. So kung makita nyo diri nga poste mga boss sa tunga kini sa tubangan, naa siya nakabutang nga one by two akong gibutang dira para makita nako ang iyang slope kung okay na ba or taasan pa. So mga boss, uh, palihog lang kog subaybay sa atoang project no, kay di pa man ni mahuman karong adlaw kay pero merong adlaw pa man nato. Kay i-reveal pud nako mga boss ang gasto nako diri nga project sa materyales para na mo'y idea ba. So mao ni ato ang agi sa isa ka adlaw mga boss no. Ugma na pod ah.